So what's up, what's up po mga kabantay, mapagpalang araw po sa atin lahat, panibagong araw, panibagong vlog po tayo uli. Ayan. Ngayon po ay update ko lang po kayo sa pagpasok ng ospital ng aking pamangkin. Dahil nga po ngayon po ang pagpasok doon sa ospital, ngayon po siya i-admit, no? Ato dito, i-update ko lang kayo para alam nyo lang po yung tinulungan nyo ay papasok na po doon sa ospital. Pero bukas pa po siya ooperahan, no? Hindi ko lang po alam kung bakit maaga siyang pinasok. Siguro meron pang ibang gagawin ng doktor sa kanya bago siya operahan, ano, mga kabantay. So yung kanya pong mukha dito ay umimpis na. So yun po ang gusto kasi ng doktor, paimpisin muna yung maga bago siya operahan. Dahil nga po ang sabi ko ay masyadong madugo daw po pagka may maga. Kaya pinaimpis po yung kanyang maga. Ayan, uminom po siya ng mga gamot na kung ano-anong gamot na binigay sa kanya ng doktor para umimpis yung kanyang muka. So impis na yung kanyang muka, pero yung pamumula po ng kanyang mata rito at saka yung sugat niya rito ay nararamdaman pa daw niya yung sakit, no? So <clears throat> dito po siya operahan sa loob. Yan, iulit ko po, no? Bibiyakin po sa loob, tapos meron po siyang lamat dito, crack, tapos dito crack, tapos dito daw may crack din. Ayan, dito sa pinakaan nito crack, saka dito may crack din. So yun po ang lalagyan ng mga bakal. Ulitin ko lang po, 6 na bakal po yata ang pagkakatanda ko na ilalagay, no, mga kabantay. Sa lahat po ng bigay ng tulong, maraming maraming salamat po. Ayan. Lalo-lalo na po sa mga humabol na bigay ng tulong. Ayan. Sa susunod na vlog po ay i-update ko po kayo at papakita ko po doon yung mga nagbigay pa ng tulong. Ayan. Napakalaking tulong po, napakalaking tulong. Saya po namin dahil meron po mga tao na handang tumulong, bukal sa kanilang kalooban na tumulong. Ayan, maraming maraming salamat sa mga tumulong. Ayan. So tara na po at panoorin na po natin yung video na pinasa sa akin ng pamangkin ko para makita niyo po kung saan po sa ospital dadalhin. Ayan, tara po.
Okay lang yan. Hala na, binenta ko na yung pagmumukha mo. Oh.
Tatlo. Pag tatlong ano, wala yung tubo. Pag tatlong bigay lang. Oh, walang tubo. Ang may tubo lang, 6 months hanggang 2 years. Oo. Kahit sa tagilid, di ka tataw. Umaangat nga yung gulong sa ano. Kuhanin mo na.
Ayun na, ito na, ito na. Ito na nga. Oh.
Hindi, doon sa unahan. Dalawa. Sa mga.
Eh, 102. Layo lang ayun, nakita ko na nga. Advise na po, direct admit A102 887 ang bantay.
Ang galing, nauna pa sila.
So ayan nga po mga kabantay, andun na po siya sa hospital at nakahiga na po siya dun sa kanyang deck po. <clears throat> Bukas po siya operahan. So hindi ko po alam ang mga pangyayari doon, kung ano po ba ang usapan nila doon, no? Dahil pinabidyohan ko lang nga po sa aking pamangkin para po maging aware lang po kayo o updated kayo sa binigay niya ng tulong. Ayan. So ayan, hanggang dito lang po ang aking vlog at maraming maraming salamat po sa mga nagbigay ng tulong, sa walang sawa po nagbibigay ng tulong at sa mga magbibigay pa. Ayan, maraming maraming salamat po. Buong pamilya ko po ang nagpapasalamat sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat po. At hanggang dito lang po ang aking vlog. At nawa po masuportahan nyo. Ayan. God bless po sa lahat. At sa mga OFW, mga nagbibigay ng tulong, palagi po kayong gabayan ng Panginoon at sa pang-araw-araw niyong ginagawa. Ayan. Bye-bye at God bless to all. Bye-bye.